Ay, kain tayo guys, oh. Kailangan aking kakainin ngayon tanghali guys, oh. Dalawang chicken, isang egg, tapos yan. lumpia, O oh, ano guys, kain na tayo. Yan lang guys. Thank you for watching. O oh guys, kain na tayo. Yan ang ulam ko, oh. guys. ayun sila na malapit na maluto guys. Chicken-chicken O, ano guys, kain na tayo Bye-bye guys, kain na na Paluto na to Ah, guys, oh yung anak ko nagpaluto ulit na Ng talbos ng Kangkong yan, guys diba? Masarap yan, guys oh. Oh, Crispy, tapos Tofu Ayan Tapos yung isda may itlog Ayan, guys O, oh, diba guys, masarap yan, oh pero ang pinakamasarap, ito. Uy, langaw! Ayan guys. Ah. Ano? Bye bye guys. Guys, so, oh. ulam ko. Sarap guys. Ayan o. Oh. Ginataang kalabasa guys. Naman malunggay. Ilagyan ko ng hipon na, yung hi, parang hibi, maliliit. Ayan siya guys, masarap yan, ginataan, munggo, kalabasa, malunggay na may hip. Hindi siya, hipon na maliliit lang yun eh. Ayan guys, akain na ako. Thank you for watching guys. Masarap yan guys. Ay, sarap, sarap. oh. oo, oh, oo, oh, oo, oh, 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 sarap. Hi guys. Hi guys, oh, ayan ang ulam ko guys. Oh, hipon, may bangus. Meron ako, ayan oh corned beef. Yan guys, ang aking ulam ngayon. Kakainin. Ang aking fried rice. mahiwagang fried rice. Ang dami. Ay, ba diba guys? At meron akong avocado. oh, ano guys? Kain na tayo guys. oh, ayan guys. O, oh. kain na na. Thank you.